Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun ako, magandang magandang gabi sa inyong lahat, umaga, tanghali, yan. So, ito na nga po ano, kanina may pinuntahan lang po kami ni Kuya Ede. Then, ayan, pagbalik namin, mga tanghali na, alas 2. So, namimitas na po sila ng sili kasama si Ate Bing at saka yung anak niya. Then, si nanay at si kuya, tsaka si Bato, no? So, pinitas nila yung sili na natira natin kahapon. At sa ngayon, eh, ayan na nga po yung na-harvest nila. Ayan, bali 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 na bundle na po. 14 yung good, 5 yung segunda ang sili natin. So, meron pa raw pitasin na dalawang tudling sa sobrang dami ng bunga. <laughs> Hindi matapos-tapos yung harvestin ng sili. Isa pa, kwan lang, sila-sila lang ang pumipitas. Bali si Ate Bing lang, si yung anak, si Kuya Ede. Tapos si Kuya at si Nanay nagtitinor. So, ayan, si Bato. Bali, apat lang yung namimitas. Then ako. So, ayan mga katongs. At alas 2 na nga po ng yan, madaling araw. Patuloy pa rin ang patubig natin dito. Ayan, humihina. Humihina yung tubig. So, nakailang tudling tayo din ng sili. At alas 2 na nga po. So, ipapahinga ko muna yung Robin kasi maghapon kahapon then hanggang ngayon.
Paandarin ko na lang uli mamaya mga alas 5. So ililipat ko naman din yung hose dito na sa kabila. So inuuna kong tubigan tong sili kasi kailangan ng matubigan. Tapos pipitas din sa talong bukas. Kaya pero maluwang yung natubigan nila ni Bato rito kahapon. Kasi maghapon umaandar, pinaandar to. May pinuntahan kami ni Kaede, iniwan ko si Bato rito. Maghapon umaandar. Maluwang na rin natubigan dito sa talong. Paano mga katongs, bukas naman. Mamaya naman din. Papahinga lang tayo ng 2 oras. Yan o, good morning po mga katongs TV. Isang mapagpalang araw po. Maaga na nga po. <laughs> So ayan yung talong natin, oh. Bali alas 6 na nga po ng umaga. Binatay ko yan mga alas 2. Kagigising lang din natin. So daming bulaklak ng talong. <laughs> Ayan o. Mga bunga. Uy, uy. Yeah.
So yan mga katongs, nagsisimula na nga po silang mamitas. Then yan, ako nagpapatubig po rito sa sili. Ang namimitas po yung may kasama si Kuya Eding dalawa dahil nagpakuha po ako ng magpadagdag ako ng isang andang tao sa kanya dahil ay magpapatubig nga po ako, tapos si Ate Bing daw hindi makakasama at saka yung anak niya. So sabi ko humanap siya ng kapalit na dalawa din. So yun, at may kasama siya yung pamangkin nata. Kaya apat po sila namimitas na yun, pati si Bato. Ayan o, humihina po yung tubig oh. <clears throat> Yan ang nagiging ko ng tubig natin mga katongs. Talagang humihina yung balong na agad eh kaya nga. So pinagtsatsagaan ko daw, ayan lumalakas po, tapos biglang hihina uli. Kaysa sa wala, ano eh, kaysa matuyo ang halaman natin. Kaya kagabi eh, nung naglamay po ako eh, nakailang tudling lang ako. Paano, hindi pa po ganun kalakas yung balong, talagang humina pa.
Pupuno na yung sa'yo. Sali mo rito iba, oh. Para makasadsad ka. Bawasan mo. Oops. Para makasadsad ka. Ang maraming bunga ba to? Ay napupuno eh ano. Ha? Kapal bunga dyan ano. Talagang may sikreto ah. May sikreto. May pasikret eh. Mukhang hindi ka rin nakasadsad kanina ano, napuno yung timba mo. Hey, ba to? Talaga. Eh, paningit yung talong na to. Laki.
Huhulog na po. Huhulog na ang talong. Puno na. Saling ko muna. May paningit talaga yung bunga rin eh. Abay, nakakadalawang timpan eh.
Kabilaan. Mainit na, ano eh.
Ah,
Mainit na, hindi na maputla.
hindi na gano. Magasakuan, medyo nakatikim na siya ng tubig.
Una, ano eh.
Nagkadugo. Siya ay nagkadugo.
Pagka na yan.
Ba dyan? Tigisa lang kayo? Pahirapan mo naman.
Sako kayo.
Ala pa bang umaaksing sa inyo?
Mukhang tinanghali ka tatay ah.
Oo. Eh, kung hindi ako tinawagan, hindi kami pupunta.
Eh. Oh. Ilan lahat kuyang?
41.
Lahat-lahat.
28, 13.
Uy, ayaw pa more. Inam talaga ng talong. Kwanto, may madaya yung talong. Pagka talaga pumipita si tatay, gumaganda bunga.
Diba, ako pa.
Ayun eh. Ayan, lagi sa'yo ko eh.
Silong na. Maya-maya, mainit yan, oh.
<laughs> Ayan mga katogs, oh. Kaya maganda ang ngiti niyo, Tongs.
Kaya nga eh.
<laughs>
Kaya wala yung hanip. Ha?
Oo, panay kasing magbabaril.
Nababacuum.
<laughs>
Eh, reject ka sumulong, reject. Hindi ka sumulong.
Reject.
Walo.
Oo, eh, pinakuha ko sa mga bata, sayang eh. Sabi ko, yung pagka isang butas lang.
Binabayaran eh, no? Kaysa
Oo.
Magkano pa binabayaran na rin?
itapon. Ayan, kukunin pa yan, no?
Eh, pa pala pansya po yung reject. Sinamang ba lahat?
Talagang, ayan mga katogs.
Yung iba lang.
Basta tuloy-tuloy lang po yung biyaya.
Asa?
Napakasarap.
Kaya ba yung uwi?
Araw-araw view harvest, ano eh.
O, eh, lagay mo, pwede na
Napakasarap po.
<laughs> Kaya lang, ala ng
sa mga Bisaya yan.
Oh, alay, papel din eh, oh.
sili.
Eh,
Sili tayo na, ako eh, na
Oh.
yung sili po, na-harvest namin lahat.
Uy.
Magpapabunga na lang po uli.
Eh, pa pala, kumuha ka pa.
Ayan. Mga katogs.
kailangan natin ng lagyan ng autograph bago ibiyahe.
<laughs> Anong pangalan ng ikakabit mo?
Ha? Ay.
Kunin pa yung isa. Saka rin, oh. Yung segunda.
Natapos din yung sili.
Tapos. Ala, iba talaga si Tatay Ramon eh. Pagka siya nakakasama ko, lumalakas mamitas eh. Kaya,
Ilan araw natin binibitas sili?
Hindi ka nasasawid, Ramon?
Ilan araw?
Hindi ka nasasawid.
kunyata. Kaya lang, tigkakalahati lang naman eh.
Tatlo na.
Oh.
Naalala kaya?
Ay, apat yata.
Ha?
Apat na tigkakalahati.
Bakit mo kaya kasama rito?
Di naman tayo pumitas ng kuwan, minsan lang nung maga. Yung unang biyahe mo nun. Nung dito. Oh, tapos tigkakalahating araw na nun ang bawat pitas.
Gabi kami kaya kagabi.
Kaya mga katongs, di-deliver na naman po kami.
Bakit?
Hindi.
Ang hila.
Ah.
Walang hila.
<laughs>
Walang hila.
Hirap pa no?
Oo.
Rose?
Yung tanglad nila, ganun lang linisin yung tanglad.
Kaya, ayun.
Ano bang lalagyan doon para sa gawin na?
Ano pare yung mangit, pabukagabi sila eh. May tanong ka sa kanina eh.
Alam ko pa kasi alam lamang doon.
Sabi nila, bababa na iba. May tao nga doon na baron. Baka naman kumasya na, hindi ko ba? Hindi, pero baka kumasya ron.
Ay, talong ano. Konti ko na natin. Sige, sige, dyan. Dito nga dyan. Sige, pare, dito ang Dito ko lang. Ay, pare mo kaya.
Hi! Shout out po.
Ay, pare naman.
Ayan o. Oh, may guys lang.
Boss, yung pagkilo na pera saan? Pagkasara na mo, pagkasara.
Ah, hindi. Kala ko lima eh.
Ano, piyesta ba dyan?
Santa Rita po. Piyesta po Santa Rita yata.
Ngayon?
Opo.
Ako, baka may traffic doon.
Hindi po, mamaya, nagprosesyon na po sila dun.
Yo mga katong, sa naka-raos din tayo na ibiyahe na yung na-harvest na talong. Bali, yung talong natin mga katong, ano, paliwanag ko lang. Bali, 22 yung good, 13 yung segunda. Ngayon, kumuha si nanay ng 6 na segunda. Bali, tumakbo 19 segunda. Tapos, yung reject nun, 8 supot. Bali, ang na-harvest natin na talong is 410. Bukod yung reject. Yung sili, naka-harvest pa ulit tayo ng 20. 5 segunda at saka 15 good. Tama, no?
20. Ilan yung segunda?
20. 5.
5 tsaka ilan yung good?
15.
O, di tama, 20, 200 kilos.
Yun mga katong, sa papahinga lang din sila Kuya Ede. Ay, may uwi na rin yan. Ala si
Ulitin ko po ulit. Maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment dyan. Salamat po sa inyo lahat. God bless po.
ayun, yung dalawang kasama niya, pamangkin. Wala si Ate Bing ngayon eh. May lakad.
Hindi, nakipag-FBS siya.
<laughs>
Kasi sa 4 piece niya.
4 piece.
Sayang yun, Tong.
Tapos ito yung bago natin mga kasama. Si Ped, anak mo ni Kuya Ramon yan.
Hello.
Ayan, no. Taga Guimba. So pumunta siya rito. Madalas ko na rin siyang makikita. So paano? Bukas naman, uwi na ako.
Bukas, uwi na tayo.
Maiiwan ho dito si Bato at si Ped magpapatubig. So bukas kami.
Uy, kaya nyo na yan. Tayo eh, babatsin na rin.
Batsi na. <laughs>